Walang ligtas. Uh, kahit sa panahon ni Noynoy, di ba? Diyan naganap ang Million People March. At uh, yun ay corruption din. Diyan ang naganap ang panahon ni Napoles na siyang nagpakana nitong mga ghost project. Doon pa una nagkaroon ng ghost project eh. Kaya walang ligtas. Kahit sa panahon ni, ni Ramos, ni Erap, lahat ng mga nagdaang uh, gobyerno, lalo na noong panahon ni Marcos Senior Talagang nalagay sa history yung pagnanakaw. Dahil nga, ang klase ng gobyerno natin ay gobyerno ng mga mayayaman na hindi sanay na walang pera, no? Lalo na kung political dynasty. Kaya yung bagay na yan, yung klase ng gobyerno na meron tayo, na ang nai-elect ng ating mga kababayan ay puro mga bilyonaryo, mga sikat na naniniwala sa mga political dynasty, dahil yun lang daw ang paraan para manalo, ay para manalo ka, sumamba ka sa political dynasty dahil nandun ang pera. Kaya hindi matatapos. Kaya nga, ang uh, kailangan dyan ay isang hakbang, subukan. Ano? Dahil lahat naman ng paraan, sinubukan na eh, para sa pagpigil sa pagnanakaw. Lahat na ng batas, umabot na nga sa konstitusyon, umabot na sa pagpapakulong. Subukan natin. Subukan nating i-implement yung naisulat sa konstitusyon na ipagbawal yung political dynasty. At tingin ko, yun ang, yun ang magiging simula at hakbang para, unang hakbang, para talagang malabanan ang, ang korupsyon dito sa ating bansa. Dahil kung hindi, kung hindi, ah, tingin ko, nag, ah, ah, matiti- matutukoy lang kung sino yung mga magnanakaw sa flood control, pero unfortunately, yung korupsyon ay susulpot at susulpot. Kaya nga dito, isa pa rin, isa pa rin doon sa tanong mo na ano pa ang pwedeng gawin, dapat dito, uh, sinunod o pinakinggan yung panawagan ng mga mamamayan na hindi lang simpleng independent investigating or commission na body, independent commission, kundi dapat independent people's commission. Parang isa, isangkot yung mga, yung mga kinatawan ng mga biktima, hindi lamang yung mga nakalutang sa itaas, no? Na merong, na may questionable. Bakit hindi isama ang mga leader ng mga manggagawa, ang leader ng mga magsasaka, ang leader ng maralita? Bakit hindi natin isama? Para na sa ganon ay magkaroon ng totohanang uh, boses yung ating mga yung ating mga mamamayan. At yun nga yung aking panawagan kay Bongbong Marcos, kung seryoso ka, na wakasan talaga ang korupsyon, eh, paabutin. Paabutin hanggang sa uh, anti-political dynasty, mawala yung political dynasty. At huwag uh, i-shield ang mga pamilya ng mga Duterte at ng mga Marcos sa usaping ito.